Ano naman yung pinagkakaabalahan mo ngayon?
Nandito po ako ngayon sa <laughs> Barangay UP Campus bilang isang firefighter.
Firefighter, volunteer, or talagang
Yes. Brigada po kami, brigade. BUPC Fire Brigade po kami.
Mhm.
Mga kasamahan ko, yung aming team leader si Chris Valladolid po.
Yeah.
Busy po kami dito, puro mga emergency po ang ginagawa namin sa field. Pagka meron pong mga emergency, like sunog or meron mga disgrasya sa kalsada, eh, ang aming team leader kaagad tumatakbo yan. Pag may mga ano, meron kasi yan communication yung mga firefighters na nalalaman kaagad kung saan yung sunog, ganyan, takbuhan na kaagad yan.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Mabilisan yan. Pagkasuot ng mga uniform, takbo na, sampa na sa fire truck. Liezel Mengullo. Ang issue po kasi dito, about sa martial arts.
Mm.
Eh, ang martial arts po kasi napakalinaw naman kung bakit meron tayong strict code of respect, especially sa mga mastery ng teacher, ganun.
Mm.
Pagdating naman sa training, kagaya nila, may mga trainings din sila. Ako meron din akong trainings, ganun.
Mm.
Tsaka nakita ko din yung babae, napanood ko yung video eh. Nakita ko umiiyak, tapos yung itsura. Talagang naawa ako eh, nung makita ko yung ano, kawawa yung babae.
Ayan.
Talagang basag-basag yung mukha ng babae.
Yung itsura ng babae sa video.
Grabe po yung epekto na ginawa nila sa akin. Halos minsan po hindi na po ako makabangon, makapasok sa paaralan. Kasi yung grabe po yung pagbugbog po sa amin. Gusto gusto ko pong magsalita ngayon.
Sa tingin mo ba sa ganong status ng sparring eh, kailangan dumating sa puntong putok ang mukha, magka-black eye?
Hindi, kasi ano pa lang yan eh, sparring pa lang, practice pa lang yan eh.
Mm.
Kasi ako dati, dumaan din naman ako sa ganong stage.
Mm.
Nung yellow belt pa lang ako, pina-sparring ako sa ka-level ko, din promote ako ng blue.
Nung blue na ako, pina-sparring nila ako ng black belt kasi nakitaan naman ako ng oo, na kaya ko lumaban sa mas higher na belt, ganun.
Potential. Mm.
Kaya pinayagan ako ni master na lumaban doon sa black belt. Yun naman, natalo naman yung black belt.
Mm.
Sports lang naman. Pero yung nangyari kasi sa kanya, yung ano, yung yellow belt na yan, baguhan pa lang kasi siya eh.
Mm.
Nagsisimula pa lang siya, tapos yung kalaban niya, black belter. Tapos makikita naman sa video talagang sanay na yung lalaki.
Oo.
Maliban sa mas malaki siya, matangkad, mas mabigat. Talagang pinuruhan siya, eh. Kitang-kita sa video, eh, pinuruhan siya. Hindi lang siya practice, sparring, parang pang-tournament na nga yung ginawa niya eh.
Mm. Yung ganong level.
Talagang, oo, ganun.
Mm. Pero sa ganyan, di ba, black belter, white belter, anong level yung mga ganyan? Leveling ng ano, ang pag, ano, yellow, white, green.
White muna, tapos mo-promote ka ng yellow.
Mm.
Tapos ng yellow, mo-promote ka ng orange.
Mm. Mm.
Tapos ng orange, mo-promote ka ng green, then blue, brown, and then mo-promote ka na ng black. Pag black belt ka na kasi, nandun ka na sa stage ng pagiging isang teacher. Ikaw na yung pwede ka na magturo. Ang nangyari kasi sa kanya, ano eh, parang hindi siya black belt yung level niya eh, yung ginawa niya, hindi pang black belt eh.
Mm. Mm.
Parang banat lang siya ng banat, wala na siya na, hindi na niya naisip yung control, oo, hindi na niya naisip yun.
Control. Mm. Sa tingin mo, yung ganong pananakit, ano ba yun, sadya na o ano?
Parang sadya eh, parang may other issue din eh.
Bakit mo naman siya hinahamon na ikaw ang gusto mong lumaban, black belt versus black belt?
Kasi nakita ko doon, siguro yung ibang mga kalalakihan hindi nila ako maintindihan yung naramdaman ko nung mapanood ko yung video. Maliban sa babae, yung nabugbog, babae din ako. At saka natapat pa na pasok pa sa ano sa Women's Month, National Women's Month.
Mm. Mm.
Eh pinopromote nga namin ng kababaihan na ma-empower.
Oo. Mm.
Ganun.
Ah, kasi March nga to, no?
Yes po.
Mm.
Women's Month pa po. Ayun.
Mm.
Nakita ko na kawawa yung itsura niya. Kaya napaano ako doon na ako na lang, ako na lang, <laughs> ako na lang <laughs> hindi ko na napigilan yung ano ko, yung naramdaman ko na ako na lang labanan <laughs> mo.
Hindi mo na napigilan.
Ganun.
Mm. Pero, eh, di ba, hinamon mo siya.
Mm.
Sumagot ba siya or paano kung inanuhan niya, eh, inagrihan niya ang hamon mo?
Wala pa akong naririnig na reply, comment, inbox.
Mm.
Madaming nagme-message sa akin doon pero walang message galing sa kanya na
Mm.
kung ano yung reaction niya dun sa paghamon ko. Pero kung lalabanan niya ako, lalaban talaga ako.
Mm.
Lalo na nandiyan na yun, kumalat na.
Mm.
Sabihin naman na.
Oo.
Meron nagsasabi na ang yabang ko daw, parang ganun, hambog. Pero hindi naman po. <laughs> Pinagtatanggol ko lang po yung kababaihan, hindi gano'n. Hindi naman po ako ganun, hindi ako hambog, hindi rin naman ako mayabang.
Oh, hindi mo sinasabi 'to para ipagmalaki na marunong ka rin sa ano, 'di ba?
Hindi po.
Gusto mo lang ipagtanggol bilang Hmm, okey.
Hindi po. Yes po.